Magandang gabi, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nangako si Senate President Juan Miguel Zubiri na patataasan ng Senado ang panukalang budget para sa Department of National Defense kabilang ang Armed Forces of the Philippines para sa taong 2024. Naaprobahan ng Senate Committee on Finance ang panukalang budget para sa susunod na taon ng DND na 229.9 billion pesos kung saan kabilang ang AFP Modernization Program. Nangako si Zubiri na tataasan ang budget ng DND at AFP bilang pagsuporta sa pagtatanggol ng ahensya sa bansa sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Sinabi niyang hindi siya papayag na maliitin ang ibang bansa tulad ng China ang Pilipinas. Nanawagan din siya sa mga kapwa-senador na suportahan ang pagtataas ng budget ng DND para maprotektahan ang bansa. Sa kanyang presentasyon sa Senado, sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na malaking bahagi ng hinihinging pondo ng DND ay mapupunta sa AFP na paghahatian ng Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy at ng General Headquarters. Samantala, ayon kay Teodoro, una silang humingi ng 115 billion pesos na budget para sa AFP modernization pero 50 billion pesos lamang ang naaprubahan. Umorder na ang Land Transportation Office ng nasa 15.9 million na license plate para mapabilis ang produksyon ng plaka para sa mga motorsiklo at sasakyan. Sa budget hearing ng Department of Transportation sa Senado, sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II na nasa 1 milyong plaka na ang hawak ng ahensya para mapatatakan. Ayon kay Mendoza, aabutin ng 2 taon bago mabura ang backlog sa license plate na nasa 13 milyon. Karamihan sa mga ito ay para sa mga motorsiklo at mga magpapalit ng puting plaka mula sa dating kulay berde. Inaasahan na niyang masisimula ng produksyon ng mga plaka sa Oktubre. Tiniyak ni Mendoza na prioridad ng LTO ang pagbibigay ng mga license plate sa mga motoristang apektado ng backlog, kaya naman binibilisan ang produksyon ng mga ito. Ipamamahagi na rin ang mga plakang hindi pa nakukuha ng mga may-ari bago matapos ang taon. Sinimulan na ang konstruksyon ng kauna-unahang pasilidad sa paggawa ng mga bakuna sa bansa sa pangunguna ng Glovax Biotech at Korean pharmaceutical company na EuBiologics. Itatayo ang pasilidad sa Taysan, Batangas na nagkakahalaga ng 7.5 billion pesos. Ayon kay Trade Undersecretary at Board of Investments Managing Head Ceferino Rodolfo. Aniya, isa ito sa mga proyektong tinalakay nila ng dating Trade Minister ng South Korea na si Han Kuyo. Kabilang ang National Development Corporation o NDC sa mga lumagda sa Memorandum of Agreement sa naturang vaccine manufacturing project. Sa ilalim ng kasunduan, gagamitin ng Glovax ang investment ng NDC para sa engineering design, land development, maging sa konstruksyon at pagpapaganda ng mga opisina nito.
Bukod sa paggawa ng bakuna, magsisilbi din anya itong research and development facility at animal testing site para sa clinical trials. Kakayanin anya ng pasilidad na makagawa ng hanggang 50 milyong dose ng bakuna. Kilala ang Glovax bilang distributor ng mga bakuna kontra polio, tuberculosis, tigdas, rabies at pentavalent vaccines. Pinangunahan ni Metropolitan Manila Development Authority Acting Chair Don Artes ang inaugurasyon ng Motorcycle Riding Academy ng ahensya ngayong araw. Ayon kay Artes, layo ng driving school na isulong ang kaligtasan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila at mabawasan ang mga aksidente. Hindi umano naniniwala si Artes na likas na walang disiplina ang mga motorcycle riders, bagkus ay kulang lang sila sa kaalaman at edukasyon sa tamang paggamit ng daan, traffic rules and regulations at wastong pagmamaneho. Ilan sa mga pagsasanay na ibibigay sa naturang paaralan ay ang Basic Road Emergency Response, Road Traffic Rules and Regulations, Motorcycle Orientation on Basic Parts, at wastong pagpapatakbo ng motorsiklo. Nakikipag-usap na rin umano ang MMDA sa TESDA para sa accreditation ng academy. Sa mga interesadong mag-aral, magdala lamang ng full-face helmet at safety gears. Matatagpuan ang Motorcycle Riding Academy ng MMDA sa Julia Vargas, Corner Meralco Avenue sa Pasig City. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, pna.gov.ph, o ang aming Facebook at X account o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. 89 na araw na lamang po, Pasko na. Ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas. Ako po si Bench Bondoc. Magandang gabi.